Hello, what's up mga kakoreano? Okay, for today's content, eto, kung nakikita nyo naman siguro yan, ang tawag sa atin yan is Baguio Pechay, no? Ngayon, baka nagtataka kayo kung bakit kami naka long sleeve at parang lamig na lamig po kami <laughs> dahil nasa South Korea po kami. So, sa tagal ko po dito, magna 9 years na po ako sa kasalukuyan na ginagawa kong ang video ito, no? First time ko palang nakasali sa paggawa ng kimchi. Kaya ganun pala po yung respeto nila at talagang pinapahalagahan yung kimchi. Is napaka busisi pala ng paggawa ng kimchi, tsaka sobrang pagod po talaga. Kahit ako talagang ininda ko yung pagbanlaw. May mga procedure pala sila dyan, step by step. Hindi ko na po masyadong na-videoan nung nag-uumpisa kami kasi nahiya ako sa mga kasama namin na Koreano, no? <clears throat> Nag-video na po ako dyan nung kami ng dalawa nitong kasama kong Pilipinong Kapampangan, no? Ayan, kita nyo naman siguro yung mga balde na ginamit namin. Pagdating namin dyan, nakababad na ho sila. Hindi na ho kami tinawag na pinatulong na naghiwa at nagbabad ng isang araw. Binuro pa sa asin ng 24 hours, no? Kasi nga para kumunat at matanggal yung lutong ng Baguio Pechay. Ganun pala po ang paggawa niyan. So, tinawag na lang nila kami nung magbabanlaw. Sa isang balding pulang yon, kung nakita nyo po yon, grabe. Tatlong beses ang banlawan niyan. Banlaw, mabilisan na galaw. Bawal ang pa ano-ano sa kanila, pabagal-bagal dahil hinahabol nga po nila, sobrang lamig sa labas. Kahit wala ho kaming guantes dyan, tapos malamig, tinitiis lang ho namin yung lamig sa kamay, pero gusto nang pumutok ng dulo ng daliri namin dyan. Ayan ako, nangungulit sa kasama ko, sabi ko magbibideo muna ako para may souvenir din tayo. At the same time, pagdating ng panahon, at least may experience tayo sa paggawa ng kimchi. Pero napaka sobrang pagod po niya, kaya ganun ko na rin parang pinahalagahan talaga. Sabi ko nga, hindi na ho ako kukuha ng kimchi kung hindi ko rin mauubos sa aking plato. Kahit saan ho kaming restaurant magpunta ngayon dito, or kainan, or karinderya, pag kumuha ko ng kimchi or inapag ko, talagang uubusin ko po dahil alam ko kung paano yung paggawa. Yung pong paglagay ng paste niyan, yung mga hinalo-halo nilang ingredients, din na nagpatulong sa amin si ate na Koreana. So binidyoan ko na lang siya sa loob kahit papano para makumpleto naman po yung aking vlog na to, no? About din sa base din sa experience ko na makagawa ng kimchi. At salamat sa loob ng 9 na taon naka-experience ako. So, siyempre happy, at least kumpleto na talaga yung pagpunta ko ng Kimchi Land. Kasi Naka-experience tayo ng paggawa ng kimchi, no, mga kakoreano. Siyempre, I'm happy. So, ayan, yung kasama ko dyan, nagsasabi-sabi siya dyan. May sinashout out siya na kaibigan namin. <laughs> So, ayan. Masaya na, siyempre, nakapag-video, kahit sobrang lamig. So, sa bandang dulo niyan, ayan dyan, si ate na yung naglalagay ng mga paste-paste. Tapos, pagbalot niya dyan, ano na po yan, ready to eat na siya. So, maraming salamat. Bye-bye!